Higit 9 na taon ang nakalipas mula nang magpalitan ng I do's sina Kim Jones at Jericho Rosales. Sa paglipas ng mga taon ay nasaksihan ang kanilang strong and low-key relationship na hinangaan ng publiko. Ngunit usap-usapan kamakailan na matagal na daw hiwalay ang mag-asawa. Ano ang katotohanan tungkol dito? The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina Jericho Rosales at Kim Jones? The Breakup Rumors. Matatandaan na taong 2022 nang unang lumutang ang bali-balitang hiwalay na sina Echo at Kim. Nagsimula ito matapos mapansin ng mga netizen ang hindi na nila pagbabahagi ng mga larawang magkasama sa kanilang Instagram accounts. Bagamat low-key pa mula noon ang dalawa sa kanilang relasyon, ay hindi naman daw nawawala ang pagpaparamdam o pagbibida ng mga ito sa isa't isa. Isa din sa lumutang na balitang pinagbatayan ng kanilang hiwalayan ay ang pagbalik ni Echo ng Pilipinas mula Amerika ng mag-isa. Ikinagulat nga ito ng kanilang mga taga-subaybay lalo pa at noong February 2022 nang ipasilip nila sa publiko ang bagong bahay nila sa New York. Bukod pa riyan, nauna na rin inihayag ni Echo na ipagpapatuloy niya ang kanyang Hollywood dream. Kaya naman ang pag-uwi niya sa bansa na hindi kasama si Kim ay hindi maiwasang bigyan ng ibang kahulugan. Kim and Echo on rumored split. Sa kasagsagan ng intrigang ito, marami ng entertainment press ang nagtanong kay Echo sa tunay na takbo ng relasyon nilang mag-asawa. Ngunit sa halip na sagutin ng diretso ay dinadaan lamang niya ito sa pangiti-ngiti. Sa isang interview kay Echo noong September 2022, nakumusta siya patungkol kay Kim at magiliw naman niya itong sinagot kung saan ay sinabing okay ito sabay banggit sa pinagkakaabalahang trabaho nito sa fashion industry. Nang matanong naman kung totoo ba ang chismis na hiwalay na sila, natigil sandali si Echo at nagtanong pa kung sino. Nang sabihin na patungkol sa pagsasama nilang mag-asawa, kapansin-pansin na hindi siya komportableng pag-usapan ito at paiwas sa sinagot na, "Alright guys, I love you, thank you." Ilang araw ang nakalipas mula nang mahingan ng reaksyon si Echo, si Kim naman ang naglabas ng kanyang panig. Tinuldukan niya ang balitang hiwalayan nila ng mister matapos nila magpalitan ng sweet messages sa Instagram. Sa Instagram post ni Kim noong September 22, 2022, ibinahagi niya ang maikli ngunit sweet na birthday greetings para kay Echo na nagdiriwang ng kanyang 43rd birthday. Makikita sa mga litratong in-upload ni Kim ang ilang kuhang larawan ng kanyang mister habang nag-e-enjoy itong mag-swimming sa La Union na nilikapan niya ng caption na "Birthday boy is in his natural habitat. This year is yours" at Jericho Rosales Official. Agad naman itong sinagot ni Echo ng "I love, back at you queen" na sinamahan niya ng heart emoji. Ang interaksyon nilang ito ang siyang tila nagbigay linaw na sila pa rin. Ngunit sadyang hindi pa din matigil-tigil ang pang-iintriga sa pagsasama ng mag-asawa dahil pagpasok ng taong 2023, hindi pa rin nawala ang issue. Dahil nga riyan maraming netizens at maging ang press ay gustong malaman kung ano nga ba ang katotohanan.
At sa isang panayam kay Echo noong June 2023, hindi siya nakatakas ng mahingan na naman ng reaksyon sa sinasabing hiwalayan nila ni Kim. Dito ay hindi na umiwas si Echo at sa kanyang naging sagot, umaasa siya na ito na ang magtatapos sa lahat ng espekulasyon. Casual na paglilinaw ni Echo, "People are entitled to think what they think. I mean, ano ang gagawin ko? Tatawa lang ako." Ayaw na raw niyang palakihin pa ang balita at naiintindihan na palagi na lang may sasabihin ang mga tao. Ngunit hindi naman daw ito makakaapekto sa kanya. Karapatan anya ng mga tao ang magkaroon ng sariling opinyon at binigyang diin na siya ang tipo ng taong kailangan pang ipaliwanag ang sarili sa sino man. Dagdag pa ni Echo, "What you see is what you get as long as live in peace, in love and respect, yun na ang importante sa akin." Binanggit pa ni Echo na abala sila ng misis sa collabs nila. Kilalang model at fashion influencer si Kim at ipinagmamalaki ni Echo na sumabak na rin siya sa pagsusulat at pagdidirect ng short film at digital content. Katunayan, may binubuo rin daw silang pelikula. At sa ginanap na ABS-CBN Ball noong September 2023, binasag nina Echo at Kim ang chismis sa kanilang relasyon. Magkasama silang dumating at magkahawak kamay sa holding area kung saan nakapag-interact sila sa kanilang mga kasamahang celebrities bago ang kanilang paglalakad sa red carpet. Bagamat maikli lamang ang kanilang oras sa red carpet, sapat na ito upang ipahayag ang kanilang masayang kalagayan bilang mag-asawa at matigil na ang pagkikwestiyon sa kanilang pagsasama. Echo and Kim's rumored breakup surfaced due to blind item. Sa kabila ng katatagang ipinapakita nina Kim at Echo sa publiko at paniniguradong okay ang kanilang samahan, tila hindi pa din ito naging sapat. Katunayan, bago pa man pumasok ang taong 2024, humabol ang pangalan ng dalawa sa sinasabing naghiwalay na rin. Muling nabuhay ang isyong ito dahil sa isang nakakaintrigang blind item na nilabas ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog noong December 29, 2023. Ang naturang blind item ay patungkol sa mag-asawa na umano'y matagal nang naghiwalay pero nanatiling magkaibigan dahil sa pinoproseso pa raw ng mga ito ang kanilang annulment. Bagamat walang binanggit na pangalan kung sino ang showbiz couple na kanyang pinatutungkulan, madali itong nahulaan ng mga netizens dahil na rin sa mga nilatag na clue at natukoy na sina Kim at Echo nga ito. Ibinahagi ni Ogie na nakita pa nga niya at na kanyang co-host na si Mama Loy ang couple na ito sa isang event at wala namang senyales na hiwalay na ang mga ito. Dagdag pa ni Ogie na nalungkot siya nang malaman ang tungkol sa paghihiwalay ng gwapong aktor at kanyang magandang misis. Binanggit din niya na walang anak ang mag-asawa. Isa pa sa nakakagulat na revelasyon ni Ogie ay nang sabihin nito na noon pang panahon ng pandemya nagsimula ang hiwalayan. Sa loob na nakalipas sa 2 hanggang 3 taon, ngunit pinili raw ng mag-asawa na maging magkaibigan pa din at in good terms. Tahimik nga raw na nilalakad ng mga ito ang kanilang annulment at napagpasyahang hindi pa alam ang pangyayaring ito sa publiko.
Ibinahagi rin ni Ogie na hindi ito ang unang pagkakataon na nabalitang hiwalay na ang couple. Bukod sa wala pang anak, isa pang clue na ibinunyag ni Ogie ay kung paano nagsimula ang relasyon ng couple na ito, 9 na taon na ang nakararaan. Kung susumahin, yun ay noong 2014, ang taon kung kailan ikinasal sina Kim at Echo. Nariyan din anya ang suporta ng mga ito magpahanggang ngayon sa isa't isa kahit pa naghiwalay na. Ibinahagi rin ni Ogie na hahatiin ng dating mag-asawa ang kanilang ari-arian at ibebenta ang kanilang tahanan. Samantala, hindi naman nagbigay ng anumang dahilan si Ogie patungkol sa hiwalayan sapagkat wala umanong binanggit ang kanyang source ukol rito. Ang blind item na ito ay ibinahagi naman ng isang Facebook page na sinamahan ng isang pixelated photo ng couple. Dito nga mas lalong lumakas ang hinala at walang duda na sina Kim at Echo ang pinatutungkulan nito. Netizens wonder if Echo and Kim are still together. Kasunod na paglabas ng blind item, katulad ng inaasahan, maraming netizens, partikular na sa tagahanga ng mag-asawa, ang naghahanap ng kasagutan. Hindi ito basta na lamang nila ipinagwalang bahala, lalo pa at nanggaling o ang muling bumuhay sa balitang ito ay si Ogie na paniguradong may katotohanan ang chismis dahil na rin sa pasabog na revelasyon niya sa nagdaang buwan patungkol sa ilang celebrities. Kaya naman agad na binalingan ng mga netizen ang social media account nina Kim at Echo upang makahanap ng kasagutan. Isa nga sa pinutakti ng katanungan ay ang Christmas greetings ni Kim sa kanyang Instagram post noong December 25, 2023. Batay sa naturang post ay masasabing okay naman sila ni Echo dahil nagkomento pa nga ito sa nabanggit niyang Scrabble victories. Tila naglalaro ang mga ito ng Scrabble kasama pa ang nanay ni Kim. Ani Kim sa kanyang Instagram post, "I hope you are all smiling and feeling the warmth and fuzzies. Merry Christmas to all of you. May no family bonds be broken over Scrabble victories." Nag-iwan naman dito si Echo ng komento na tila ba inaasar niya ang kabiyak sa pagsasabing, "Try to fake lose for once, Kim. Your mom is still on the game table wearing tears on her face." Walang nagbibiro naman si Kim sa naging tugon nito na @JerichoRosalesOfficial, LOL, she ruthless, who's she kidding? Dahil na rin sa interaksyong ito nina Echo at Kim, maraming netizens ang natuwa at naging palagay ang loob. Sapat na raw sa kanilang tagpong ito mula sa mag-asawa upang pabulaanan ang chismis sa kanilang pagsasama. Ngunit nariyan pa din ang mga katanungan kung sila pa ba talaga. Hindi nakatakas sa ilang netizens ang pagtawag na lamang ni Echo ng Kim sa halip na babe o something sweet na endearment nilang mag-asawa. May mga nagbanggit naman na baka totoo ngang hiwalay na sina Echo at Kim at ang nakikita ngayon ng publiko sa kanila ay bilang magkaibigan na lamang. Lumalabas nga raw na bagamat magkaiba ang goals at plan nila sa buhay ay naroon pa din ang pagmamahal ng mga ito sa isa't isa. Tila patotoo nga raw ang mga nakikitang tagpo kina Kim at Echo sa lumabas na blind item na maayos pa din ang relasyon sa kabila ng hiwalayan at nais na panatilihing tahimik ang parteng ito ng kanilang buhay.
Samantala, may ilang netizens naman na dinipensahan sina Kim at Echo sa pilit na nang uusyoso sa relasyon ng mga ito. Anila, hindi responsibilidad ng dalawa na kumpirmahin ang mga katanungang ibinabato sa kanila. Ibigay na lamang daw kina Echo at Kim ang inner peace at hayaang ayusin ng mga ito ang usapin sa pribadong paraan. Kaugnay nito, hanggang ngayon ay wala pa rin tugon sina Kim at Echo ukol sa patuloy na pang-iintriga sa kanilang pagsasama.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!